Mapagpalang hapon, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure tayo uli, pamana sa gabi. Ito ang aking pana. Automatic double rubber. Ito, may dugsong na concrete nail, mga kapaders. Pinawildingan ko. At para sa mga buhay na bato, panlaban. Ito aming gastos. 2 litrong krudo. Ayun aking kasamahan, si Kuya Igay. Kinukuha yung bangka, mga kapaders. Bagay nagkalma ang dagat sa amin sa isla. Awan ko lang sa parteng labasan kung di malaki ang alon. Pagkaya ng bangka, tiyaga-tiyaga tayo kahit malamig ang dagat. Abang-abang lang sa pagdive ko. Solong dive uli ako ngayon. Hanap tayong isda. At na ito, unang nagpakita, bukawin. Gitik, mga kapaders. Medyo maliit, pang-ulam na muna ito. Masinabawan tayo bukas ng ganitong isda at para tanggal lamig, makabawi lamang sa pagod. Hanap ulit tayo at baka mayroong kasamahan. Na ito, sarmolete or manitis. Sala, hindi tinamaan, nakailag. Ulitin ko, mga kapaders, at baka tamaan na. Sigurado na ito. Parteng buntutan ang tama. Umangat ako ng langoy, mga kapaders, dahil sa unahan may kulambutan ako nakita. Naroon, medyo mailap. Estimating kung di makakalayas, bigla kong bubulasukan ng langoy. Ito na. Hindi nagitik. Malaki na ito, mga kapaders. XL na ito. Estimate ko ito mga 3 kiluhan. Lalaking kulambutan. Salamat, Lord. May pambigas na naman kami bukas ng umaga. Sigurado na ito. Dito lang kami sa malapit lumaot. Kung tinatawag sa amin ay Sabangan ni Regina. Nakakulambutan tayo dito, mga kapaders. Pisaan lang ito amin nilalangoyan. Baka ito mga tatlong dipa, apat na dipa, estimate ko. Pinuntahan ko lang yung paitlogan ng kulambutan. Meron man laman, isang piraso. Awan ko lang kung mayroong kasamahan. Ating hanapan. Uy, na ito. Kulambutan uli, mga kapaders. Salamat, Lord. Pangalawang pana. Pandaradagdag. Makakabulot na, mga kapaders. Yun, tumigil din. Ididiin ko ang pana ko. Yun, nakalampas din sa wakas.
Muntik nang makabunot mga kapaders. At yung sima ng pana ko, nakalabas na. Buti ang balat ng kulambutan medyo makunat. Hindi na kasi nung mahirap hanapin ang kulambutan pag may mga itlog na ang paitlogan, ang kulambutan nasa paitlogan ng mga kapaders. Kaya malaking tulong talaga pag may paitlogan na alam. Doon na lang tutukuyin mga kapaders. Estimate ko na naman dito mga 3 kiluhan. XL na ito mga kapaders, pangalawang pana. Siguradong may kasamahan ito. Ating hanapan lang. Tiyaga-tiyaga. Na ito, surahan. Pambinta. Nakabunot. Ulitin ko. Sigurado ka na dyan. Parteng buntutan ang tama. Hindi ka na dyan makakabunot. Dinouble rubber ko at para persado ang igkas ng pana natin. Ito, may 1 kilohan to mga kapaders. Estimate ko. Sigurado naman itong pandaradagdag, pambigas. Salamat Lord na marami sa biyaya ngayong gabi. Kahit ako sulong dive lang. Ang paglalangoy po, lakasan lang ng loob. Huwag tayong matakot. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan. Uy, pugita ito mga kapaders. Nakasilipan tayo sa butas. Ito mga batong maliliit, alisin ko muna mga kapaders. At nakaharang. At para pagsungkit ko ng pana, madaling makalabas. Big na ito, estimate ko. Yan, may kinakain na kasag mga kapaders. Kinikiliti lang yan. Tinutusok-tusok ng dulo ng pana ang kanyang mga galamay at para lumabas. At lumabas ka na dyan. Ayan na mga kapaders, malabas na. Kwartang linaw kapag nahuli ko. Nakalabas na mga kapaders, naro na, naglangoy na. Yun, huminto sa unahan. Wala ka dyang susuotan. Ikinasa ko ng pana mga kapaders. Sigurado ka. Hindi nagitik. Kwartang linaw na. Salamat Lord, malaking biyaya ito. Malaking pugita. 180 ang kilo bukas pag ito na ibinta na. Estimate ko dito mga 2 kilohan. Sigurado ito pambigas, pang diapers. Sana malagdagan pa ito at para may kasamahan pa. Ito na mga kapaders. Tapos ko nang gitikin. Pasensya ulit, di ko na video kung paano gitikin ito. Dahil wala kayang mabidyo mga kapaders. Hawak ko lang kaya ang camera. Hanap ulit tayo. At na ito, isda naman, snapper. Pandaradagdag, pambinta, siging ikot mga kapaders. Pag wala tayong ibang yun pa ng isda, pwede itong pang ulam. Masarap tong sinabawan. Naglindol na naman mga kapaders. Malakas ang ugong ng dagat. Parang may dumaan na eroplano sa ibabaw. Dito sa butas, may nakasuot. Surahan mga kapaders. Susungkitin ko muna at para lumabas yung kanyang katawan.
Uy, na ito na mga kapaders, nasubrahan man. Atras. Tinamaan. Sa parteng palikpikan. Ay malayo. Gitik mga kapaders. Sentido ang tama. Sikip sa butas, dadakutin ko na laang at hihilahin ko. Ito na mga kapaders. Pandaradagdag na naman. Kulang 1 kilo ito, estimate ko. Ay buhay pa pala mga kapaders. Akala ko nagitik. Gayaan kalaking surahan, estimate ko mga 700 grams mga kapaders. 150 lang kilo na yan, pasado na. Kuha ng buyer. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Ganyan talaga ang hanap buhay. Lapo-lapo. Bakla or lawihan mga kapaders kung tawag sa amin. Kasama itong surahan sa presyo, 150. Medyo sikip sa butas. Ay, malaki ang tama. Reject mga kapaders. Aroy ko. Kung kailang mamahalin na isda, saka na reject. Ay, pang ulam, walang problema. Hanap ulit tayo. Na ito pa, isda. Kanuping or bukawin. Pandaradagdag pang ulam. Pirituhin mga kapaders, gigisahin na muna. Saka may kasamang itlog, masarap to. Lalo kung may gulay. Hanap uli. Diyan sa parteng unahan. Na ito pa. Gitik na naman. Kanuping na naman mga kapaders. Pang ulam uli. Tsatsaga-tsagaan ko ito kahit ito kalaking kanuping. Hanap ulit tayo. Na ito, solid. Nakasuot sa malaking binagong. Tumago pa mga kapaders. Antayin natin lumabas at baka matsyumpuhan ko baga. Patamaan sa gitna ng katawan. Kahit sa parteng tamaan. Na ito na. Tinamaan. Naudog mga kapaders. Pandaradagdag. Ganitong klaseng isda sa amin ang kilo 120 lang mga kapaders. Ahoy! Kulambutan uli. Ito ang mas malaki, sigurado ko. Estimate ko lang ito mga kapaders, mga 4 na kiluhan. Sisiguraduhin ko ito mga kapaders. Dinubol ko ng rubber ng pana ko. Gigitikin natin. Namuti lang. Woohoo! Salamat na marami Lord. Malaking biyaya ito, kulambutan. XL sana ito. Kung 150 sana ang kilo. Kaya dito sa amin, stop buying daw. 120 ang kilo ang kuha ng buyer mga kapaders. Sa ganung presyo, okay na. Ang mahalaga, ang aming kalakal ay mabili. Pambigas na ito, pandaradagdag. At naroon pa sa unahan, may anak ng barakuda. Ating papanain mga kapaders at baka tamaan. Torsilyo or bulyos kung tawag sa amin. Isdang masarap itong pinirito, isdang hayaw. Ito yung isdang hindi nasuot sa bahura mga kapaders. May ngipin ito, anak ito ng barakuda. Mga kalating kiluhan ito, estimate ko. Hanap ulit tayo. Kulambutan, pakita pa kayo. At na ito, dalipos.
Tinamaan, nakabunot. Ulitin ko mga kapaders. Sigurado ka na dyan, di ka na makakabunot. Dahan-dahanin ko ng hila palabas. Uy, malaking dalipot. Ay, nakabunot uli mga kapaders. Ulitin ko na naman. Parting buntot ang tama. Ayan ang ulo. Malabas na sana, kaya lang yung buntot. Nakabalagbag mga kapaders. Ayan ang ulo oh. Ay, oy, nakabunot uli mga kapaders. Ay, ito na, lumabas na. Kasuli ng pana. Panain ko uli. Gitik. Sentido ang tama. Ayos to, masarap tong gataan, pang ulam. Masarap dito sinabawan mga kapaders, may kasamang kaliskis. Ganitong isda kaya, matigas kaya itong kaliskisan, kaya pagluluto kasama na yan. Hanapan pa natin. At na ito, solid. Uy, lumabas. Udog na naman ang tama. Gitik mga kapaders. Malaking budlawan na ito. Makasinlaki ito ng braso ko. Kalaki mga kapaders. Pandagdag. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan na naman. Naroon. Solid na naman mga kapaders. Tinamaan din. Pangalawang pana. Nakailag ka sa pangalawa. Aroy, ba yun si manang pana ko? Nakalabas na naman. Hanap ulit tayo. Kulambutan. Pakita. Ito, bibiya. Pangulam. Isdang lipstikan or bibiya mga kapaders. Pangulam bukas. Ay, nakabunot pa. Ulitin ko. Sigurado ka na dyan. Di ka dyan makakatanggal. Hanap ulit tayo. Tsaga-tsaga. Ano, lambingan. Medyo maliit mga kapaders. Hanap tayo ng ibang mga pana. Dito sa butas, may nakasuot na isda. Ako napansin. Naroon, labas ang buntot. Sungkitin ko, patras. Oy, bibiya ito mga kapaders. Yun, umatras nga. Hindi man nagpakita. Nasaan kayo dumaan linterna yun? Wala dito. Ay, naroon yung buntot. Dito sa kabila, yung ulo. Ito, lumabas na. Ay, nakailag. Ulitin ko mga kapaders. Yun, sigurado pa na dyan. Di ka na makatakas. Galing umilag ng isda ngayon ha. Kita ang dulo ng pana ko. Dahan-dahan ko rin ang paghila. At baka makabunot na naman. Ayos na ito mga kapaders. Nakalabas na rin. Pandaradagdag pang ulam. Ihawin na naman bukas. Hanap ulit tayo. Na ito pa, solid na naman. Labit ang tama. Uy, nagkaparaikot. Huwag ka na magparaikot nang hindi na makapunit. Mas malaki itong budlawan mga kapaders. Malaki pa sa bibiya. Uy, tanggal ang kaliskis. Wala yung problema. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, may malaking surahan nakasuot mga kapaders. Naron. Palangoy-langoy laang. Ayan na.
Parting pisngihan ang tama. Hindi ko nagitik mga kapaders dahil piyit kaya yung pana magalaw. Ito. Ayos to. Sobrang 1 kilo to mga kapaders. Estimate ko. Salamat Lord. Nakamalaking surahan naman tayo. Hanggang ito muna aking video sa pamamana. Maahon na rin ako at mauwi ng mga kapaders. Medyo malamig na talaga ang dagat. Hindi ko kaya ang lamig. Masakit sa ulo. Abang-abang lang mamaya pag-uwi. Ito na mga kapaders, yung aking huli sa isang dive laang. Buti nakachamba tayo ng tatlong kulambutan sa kaasurahan. Isang malaking pugita pa mga kapaders. Salamat Lord sa biyaya ngayong gabi. Kahit ako sulong dive lang, ayun na. Asa ng tinta yan mga kapaders. May isda man tayo, ilang piraso. Baka maibenta bukas yung surahan at yung mga ibang isdang medyo maliliit pang ulam bukas. Ayan, surahan, pambinta yan mga kapaders. Ayan, pugita, laki. Alsa ng bituka yan mga kapaders. Bawas timbang pa yan at baka magreklamo ang buyer, may bituka pa. Big na talaga mga kapaders, estimate ko talaga, malaki ay. Ayos na yan. Diyan pala ang bawi na ang gastos, may kikitay pa kayo mga kapaders. Gaya ng pag-alis ng bituka na yan mga kapaders. Hinihila at iningatan ng kanyang tintaan at pag nag-itim yan mga kapaders, reject na yan. Ito, dalawang kulambutan. 3 kiluhan yan, estimate ko. Hawakan ko lang bukas kung mailang kilo yan. Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito na yung aking huli kagabi na pinanaan sa isang dive laang. Yan ang huli ng aking tatay man. Lumaot kagabi din mga kapaders. Ito yung aking huli. Tatlong kulambutan. Titimbang ko lang sa buyer rin mga kapaders. Ako na ang matimbang. At bibidyohan natin kung mailang kilo man iyan dun sa buyer. Ito. Yan, estimate ko mga 4 na kiluhan yan mga kapaders. Maalaman niya pagtimbang mamaya kung talaga ang estimate ay magsakto. Pag nagkulang, makapag-abono ako na ito mga kapaders. Ayan pa. 3 kiluhan iyan. Magpuno ng timbang malaki mga kapaders. Siyempre, ayan pa mga kapaders. Ayan, malaking pugita. Wow, kwartang linaw. Uy, puno ang timba mga kapaders. Aalis na rin ako at ititimbang ko na sa buyer. Abang-abang lang dun sa buyer. Ito na mga kapaders. Yung pugita hindi ko na videohan kung ilang kilo. Hindi ko agad nabuksan yung camera mga kapaders. Itong kulambutan na lang ang ating bibidyohan. Habal yan. Hindi ko na videohan yung pugita kung ilang kilo.
May arabo na ito.
Testing kung ilang kilo mga kapaders.
Nay.
Estimate ko.
Cheese.
Sarado 10 kilo mga kapaders. 3 piraso. Ibig sabihin, yung dalawa, 6 na kilo, yung isa 4 na kilo.
Wala nang Nyo.
Sakto ang estimate mga kapaders. Na ito na mga kapaders, yung aking kinita lahat-lahat sa isda, sa kulambutan. Sa kulambutan naman, 1,681 sa isda, 240, mga kapaders. At ito ang kinita lahat-lahat, 1,921 ang gastos, 239. Ito ang natira, 1,682 divide 3, mga kapaders, pangatlo ang bangka, partida. Ito ang partihan bawat isa, 560. Salamat Lord sa biyaya ngayong umaga at may pambigas na naman kami pandaradagdag.